Hey, good day, mga choy. Once again, this is me, Alex of JT Rebuilder and Automotive Parts Trading. So, we have unit to be released, mga choy. This unit will be bound to Ormoc City. Alright, so darang tag-iya diha, mga choy, oh. Oh, dara sila, oh. Oh, na sila mukuha silang unit. Kaya ato na interviewon later ha. So, this unit is color pearl white, mga choy. So, atong tanaw no, ato ang unsay sulod ani. Okay, tana. Oh, yan po, mga choy, ang ating unit na DA64W, mga choy. So every wagon na siya. That is what we call DA64W Samurai. Alright, so itong unit na to, mga choy, pinalagyan po ito ng bull bar sa harapan po na ganayang design po, mga choy. So if ever interested po kayo, message po kayo dito sa atin. That one is not for free ha. Yung mga ganyan is not for free. So and then the owner requested na palagyan po ng sticker na every wagon. So nilagyan po natin. Okay, ako lang po yung gumawa dyan. So pasensya nyo na po yung paggagawa po natin. Alright, this is Samurai Edition, mga choy, DA64W dual power sliding door. So kung napapansin nyo po, may chrome po siya dito. Actually, mag-ilaw po to, yung unit dito kapag maglumiko kayo sa left or right. So this is not for free, no? May kaangkop nito na presyo. Alright, and also itong dito, yung ano, chrome po niya ng ating door bowl. Tawag dito is door bowl, mga choy. So ito po yung pinaka-interior natin sa ating unit ng DA64W po natin. So as usual po, may
Sila nagani
ano po siya, armrest dito na may dalawang butas po siya. Pwede po dito ilagay yung cans po na inyong mga inumin dito ilagay. Oh, kaya para tatlo ang makasakay, you just do it like this. So 3 or 4 person po ang makaupo dito. Depende po sa size. Okay, ito na po ang harapan po natin. So this is the front seat po. Yan po yung cut natin. And then yan po yung kulay na pili po nila. And then ito naman yung dashboard po natin. Yung paggagawa ng ating dashboard, napakalinis po siya. Tingnan nyo po, napakalinis po yung dashboard po natin. Okay, actually you can choose your color here if you want to. So it comes with brand new, this one, touchscreen stereo, and also dashcam po. So yun, mga brand new na po yan. Napakaganda din dito, yung ceiling po niya is ganito po. Okay, yung ceiling niya is VIP ceiling na po siya. This is leather po ang ating ceiling. So yan po ang paggagawa po natin. So if ever may add-on po to. If ever paggawa po kanyo dito, may add-on price din po yan. Okay? So lahat ng unit natin, linagyan po natin ng remote. So ito po yung remote natin ng ating unit ng DA64W po. So air condition po to yung unit natin. Napakalamig po yung unit natin, no? Kahit po nakabukas ito, pero ma-feel mo din yung lamig sa loob ng ating unit. So ganun po siya katindi. Okay, this is tinted, mga choy. Medium black po yung ginamit natin sa harapan at saka very dark po yung nasa gilid po natin. Okay, so it comes with free rain visor na po to. Okay, rain visor, libre po yan. And then may roof rack po if ever magpalagay kayo, that is 5,000.
Okay, so ito naman yung pinakalikuran ng ating unit, mga madam and sir. Oh, yan po yung unit natin sa likuran na inyong makikita. So ikutan natin. So this is dual power sliding door. Ito po yung pinaka ano niya, switch po niya ng ating unit. So let's get inside para makita natin. So ito po. Makita natin, pa-functioning natin to ha. Okay, ito naman control natin sa ano, power sliding door po natin. Okay, for example, we will open po doon sa right side, may R po dyan. Okay, R. So, mag-open po yan, okay? Open po siya. Okay, we will close it again. Close po natin. Oh, yan. So, sa kabila naman, tingnan po natin if mag-close po to. Okay. Ay. Oh, yan. Nag-close po siya. So, nag-close yung ano, pintuan po natin. So, ito po yung pinaka-interior natin. So, it is also power windows po. Power windows po yan lahat. So, alam naman natin yung function yan. So, hindi na natin ito <laughs> i-flex pa. So, yun. If ever interested po kayo sa mga unit natin dito, message lang po kayo. So, basic price nito is 265 as of now. Okay, hindi pa kasama yung mga accessories, yung mga ganito sa itaas. So, ganyan po. So, yan po yung unit natin. So, let's go to the owner. We will interview them. <laughs> So okay, dire.
Ay, Mo kami anang ko.
Oh, sir, kato kasulti, sir.
Okay kayo. Okay mo ko anang amo lang tulo nimo.
Unsa ka okay? <laughs>
Okay mo mangutan amo ba?
Oh, layo.
Okay, guys. Klaro kayo.
Oh. Layo ra ba kanila ha?
Ormoc.
Oh, asa niyo, sir?
Ormoc.
Ormoc.
Libertad.
Oh, layo kanila, Ormoc, Labungunog Dagat. So, sa mga ano, sa baguhan sa ating YouTube channel, no, don't forget to like and subscribe and hit the bell button para always po tayo updated sa ating mga upload sa ating channel. Okay? Ito lang si Alex of JT Builder and Automotive Parts. Bye-bye sa inyong lahat. See you next vlog.
Sige, bye-bye! Ayan. Pauwi na sila sa Ormoc, mga choy. So, yan po. Ito po yung mga unit natin na naiwan dito. So, if ever interested po kayo, pwede po kayo mag-PM po dito sa atin so that we can make one for you, mga choy.